Masyadong tahimik ang kagubatan para sa isang napakainit na hapon sa Palawan. Sa mismong sandali na nagsimulang dumilim ang langit sa ilalim ng mabibigat na ulap, isang sigaw ng bata ang bumasag sa nakakapinig na katahimikan. Si Micaela, walong taong gulang lamang, ay lumuhod sa lupa. Hawak ang bukong-bukong na kumikirot ng matindi. May nakakapit sa kanyang balat, isang madilim na ahas na mabilis umatras pabalik sa damuhan matapos ang kagat. Parang umuugong pa sa isip ng bata ang tunog ng pagkagat. Isang lalaking nakaputing Amerikana ang mabilis na lumapit, tinatabig ang mga dahon at sanga na may galit. Si Ramon Bela Cruz iyon, ang kanyang ama, isang bilyonaryo sa sektor ng real estate, may-ari ng halos lahat ng mga pribadong dalampasigan sa lugar. Si Micaela ay humihingal, malamig ang pawis at nanlalaki ang mga mata sa takot. Ahas, parang ahas, mahinang bulong niya. Tiningnan ni Ramon ang sugat, saka ang mamahaling relo sa kanyang pulso, at pagkatapos ay tumingin sa daang lupa kung saan naghihintay ang kanyang helicopter. Unti-unting umatras ang kanyang mga paa. Tinitigan ni Ramon ang anak sa lupa na para bang isa itong abala sa schedule. Pabilis ang pag-itim ng kagat. May pag-asang mailigtas siya kung agad gagawa ng aksyon, ngunit paparating na ang bagyo at hindi magtatagal ay imposibleng makalipad. Magiging ayos ka. May dadaan dito, bulong niya, iniiwasan ang mga mata ng bata. Walang alinlangan, tumalikod siya at tumakbo papunta sa helicopter, iniwan hindi lang ang kanyang anak, kundi ang huling bakas ng pagkatao sa kanyang puso. Sinubukan ni Micaela na sumigaw, pero wala nang boses na lumalabas. Umiikot na ang lason sa kanyang binti, mabigat na ang kanyang mga braso. Nagsimula nang bumuhos ang ulan. Tumama ang malamig na patak sa kanyang mukha habang unti-unting nilamon ng katahimikan ang kagubatan. Sa malayo, palayo na ang helicopter, ang mga elisi nito'y humihiwa sa hangin na parang mga tahimik na labaha. At doon sa gitna ng kagubatang Pilipino, unti-unting nawala ng malay si Micaela, napapaligiran ng putik, takot at mga basang dahon. Sa kabutihang palad o sa kapritso ng tadhana, bumagsak siya malapit sa isang maliit na kalbong bahagi ng gubat kung saan may ilang kalabaw na nanginginain. Isa sa kanila, isang matandang kalabaw na may malalambing na mata, ang tumingala sa tunog ng mahina niyang iyak. Dahan-dahan itong lumapit, inaamoy ang mabigat na hangin na amoy ulan at lason. Para bang may nakilala ito sa batang walang malay. Para bang minsan na rin siyang nawala ng mahal sa buhay at wala siyang magawa. Maingat na lumapit ang kalabaw, ang mga paa nito'y lumulubog sa basang lupa. Huminto ito sa tabi ng bata, pinagmamasdan ang hirap niyang paghinga. Pagkatapos, bigla itong lumuhod, halos humiga sa tabi ni Micaela.
Dumampi ang mainit na katawan nito sa kanya at si Micaela, kahit halos wala ng malay, ay ikiniskis ang noo sa basang balahibo ng hayop. Ang init ng katawan nito ang tanging palatandaan ng buhay na natira sa paligid. Lumipas ang mga oras, unti-unting tumila ang ulan at tinangay ng hangin ang maiitim na ulap. Nang muling sumilip ang mahinang araw, humihinga pa rin si Micaela, nakayakap sa gilid ng kalabaw. Sa ganitong kalagayan sila natagpuan ng mga magsasaka kinabukasan, ang matandang kalabaw ay nakabantay pa rin. Para bang alam nitong hindi pa tapos ang kanyang tungkulin hanggat hindi ligtas ang bata. Nakilala ng isa sa kanila ang hayop, si Kado, isang nakaligtas sa baha na kumitil sa kanyang anak noong mga nakaraang taon. Nang umabot sa mga balita ang kwento, napatigil ang buong bansa para saksihan ang istorya ng batang iniwan ng sariling ama upang mamatay, ngunit nailigtas hindi ng siyensya o pera, kundi ng isang hayop na marunong kumilala ng halaga ng buhay. Nang tanungin si Ramon ng media, iginiit niyang isa raw iyong hindi pagkakaunawa sa isang trahedya. Ngunit sa maliit na klarerang iyon, kung saan muntik nang mawala si Micaela, natutunan ng mundo na hindi lahat ng bayani ay may braso. Ang ilan ay may paa, may sungay, at may pusong mas malaki kaysa sa karamihan ng tao. Ang munisipal na ospital ng Taytay ay simple lamang, ngunit ginawa ng mga tauhan ang imposibleng misyon para mapatatag ang kalagayan ni Micaela. Naapektuhan ng lason ang ilan sa mga kalamnan ng kanyang binti at maaaring hindi na siya muling makalakad ng maayos. Gayunpaman, siya ay nakaligtas. Nakasulat ang pangalan ng kanyang ama sa talaan ng pasyente, ngunit walang sino mang dumating upang kunin siya. Inalagaan siya ng mga nurse na may pagmamahal at sabi ng ilan, si Micaela ay ngumingiti lamang kapag nakikita ang litrato ng kalabaw na iniwan ng isang mamamahayag sa kanyang silid. Samantala, si Ramon ay bumalik sa kanyang buhay sa Maynila na parang walang nangyari. Sinabi niya sa media na ang kanyang anak ay panandaliang nawala at nang pinilit nagbigay siya ng simbolikong donasyon sa ospital. Ngunit mas marumi ang katotohanan, binayaran ng kanyang abogado ang katahimikan ng mga empleyado at pinawi ang anumang banta ng kaso. Sa mata ng mundo ng negosyo, isa lang siyang abalang ama na nagkaroon ng aberya. Ngunit sa kalsada, sa mga paaralan, sa mga bus, bulong-bulungan ang paghamak sa kanya. Ilang buwan ang ginugol ni Micaela sa rehabilitasyon. Masakit maglakad, ngunit mas masakit pang tanggapin na hinding-hindi tatawag ang kanyang ama, hinding-hindi tatanungin kung ayos lang siya.
Sa kabutihang palad, inampun siya ng di pormal ni Aling Lita, isang biyudang nurse na nawalan ng anak ilang taon na ang nakalilipas. Inalagaan niya si Micaela ng may pusong hindi matututuhan sa unibersidad. Sa simpleng bahay sa pagitan ng bundok at palayan, muling natutong tumawa ang bata, kahit pahirap maglakad, kahit may mga pilat na naiwan, ngunit hindi pa tapos ang kwento ng batang iniligtas ng kalabaw. Isang independenteng dokumentaryo ang sumikat sa buong mundo at kasabay nito, naging simbolo ng empatiya at likas na damdamin ang imahe ni Kado. Ang matandang hayop na ngayoy itinuturing na kayamanang pambayan ay dinarayo, pinapakain ng prutas at kinikindatan ng mga bata. Sa gitna ng atensyon, isang banyagang mamamahayag ang nakadiskubre ng tunay na pagkatao ni Micaela at inilantad ang bersyong itinago ng medyang lokal. Iniwan ni Ramon ang anak upang mailigtas ang sariling pangalan. Sumabog ang rebelasyon parang pulbura. Lumayo ang mga sponsor sa mga negosyo ni Ramon, humiwalay ang mga kasosyo, at bumagsak ang halaga ng kanyang mga kumpanya. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi niya nabili ang katahimikan. Ipinatawag siya upang tumistigo at ang video kung saan tumatakas siya mula sa pinangyarihan, na aksidenteng na-record ng drone ng kanyang security team, ay kumalat sa social media tulad ng apoy. Libo-libong tao ang humingi ng hustisya para kay Micaela. Ngunit siya, na ngayoy siyam na taong gulang, ay tumanggi sa anumang pakikipag-ugnayan sa ama. Matagal ang proseso, ngunit umusad. Napagpasyahan ng korte na si Ramon ay may sala sa kapabayaan at pag-abandona sa menor de edad. Ipinag-utos ang pag-freeze sa bahagi ng kanyang yaman at siya'y sinintensyahan ng community service sa parehong bayan kung saan niya iniwan ang anak. Sa unang pagkakataon, napalibutan si Ramon hindi ng mga tagapayo, kundi ng mga payak na mukha at matitibay na titig. Wala ni isa roon ang natakot sa kanya. Hindi na siya ang makapangyarihang tao noon, isa na lang siyang karaniwang nilalang. Sa isa sa kanyang mga tungkulin sa komunidad, ipinadala si Ramon sa parehong gubat kung saan nagsimula ang lahat. Kailangan niyang tumulong sa paglilinis ng mga trail para sa turista. Doon, muling nagtagpo ang landas nila ni Kado. Tiningnan lamang siya ng kalabaw, hindi gumalaw, saka tahimik na lumayo. Nakuha sa larawan ng isang turista ang tagpong iyon at muling nag-viral. Ang hayop na mas marunong magpatawad kaysa sa lalaking nang-iwan. Iyon ang pinakamaraming ibinahaging caption. Mas nasaktan si Ramon doon kaysa sa hatol ng korte. Sa nayon kung saan nakatira na si Micaela, kasama si Aling Lita, itinuturing siyang munting himala ng mga tao. Ngunit bihira siyang magsalita tungkol sa kanyang ama. Nakatutok siya sa pag-aaral at sa mga librong pangbiyolohiya.
Gusto niyang maunawaan kung paano nakadarama ang mga hayop ng mundo. "Mas puro sila kaysa sa atin," sambit niya kung minsan. At tuwing hapon, habang unti-unting lumulubog ang araw, dahan-dahan siyang naglalakad, matigas pa rin ang binti, patungo sa klarerang pinangyarihan ng lahat. Naghihintay roon si Kado. Walang salitaan sa pagitan nila, ngunit mayroong higit pa sa wika, pasasalamat at katahimikan. Lumipas ang panahon. Labing isang taong gulang na si Micaela at kaya na niyang tumakbo, kahit medyo baliko pa rin ang isang binti. Naging inspirasyon ang kanyang kwento sa mga pampublikong paaralan at inimbitahan siyang magsalita tungkol sa katatagan sa isang pambansang kaganapang pang-edukasyon. Sa entablado, katabi ng mga guro at opisyal, nagsalita si Micaela ng buong tapang, "Hindi ako iniligtas ng swerte o himala. Iniligtas ako dahil isang hayop ang piniling hindi ako iwan." Tumayo ang buong madla. Ang batang itinapon noon ay ngayoy nagbibigay inspirasyon sa isang buong bansa. Tahimik na umiiyak si Lita sa gitna ng mga manonood, puno ng pagmamalaki. Ngunit ang hindi alam ni Micaela, si Ramon ay naroon din, nasa likod ng auditorium, nakatago sa mga litratista. Matanda na, payat, at may malalim na mga mata, wala na siyang negosyo o kapangyarihan. May hawak siyang gusot na sobre, isang sulat. Hindi ng paghingi ng tawad kundi ng pag-amin. Sa huli naunawaan niya kung ano talaga ang iniwan niya sa gubat. Hindi lang ang kanyang anak, kundi ang nag-iisang pagkakataon para maging isang matinong tao. Gabi nang matagpuan siya ni Micaela sa pintuan ng bahay nilang payak ni Lita. Hindi siya nagulat. Nakatiklop lang ang mga braso at tinitigan siya sa katahimikan. Iniabot ni Ramon ang sobre. Hindi niya ito kinuha. "Bakit ngayon ka lang dumating?" Tanong niya ng matatag. Hindi sumagot si Ramon. Umupo lang sa lupa, sa tabi ng bakod na kawayan at nanatili roon. Pumasok si Micaela at ilang minuto ang lumipas, bumalik siya at iniabot sa lalaki ang isang baso ng tubig. Tinanggap ito ni Ramon. Walang salitang patawad ang binigkas, tanging huni ng mga kuliglig ang pumuno sa pagitan nila. Sa mga sumunod na araw, nagsimula si Ramon na tumulong sa maliit na paaralan ng baryo. Nagwalis ng silid-aralan, nag-ayos ng mga sirang upuan, naglinis ng mga banyo. Hindi niya kailanman sinabi na siya ang ama ni Micaela, pero alam iyon ng lahat. Tinawag siya ng mga bata na Lolo at lagi siyang binibigyan ng ngiti. Unti-unti ang kanyang presensya ay hindi na naging sagabal. Hindi na siya ang parehong tao. Gabi-gabi nagsusulat siya ng mga kwento tungkol kay Micaela noong sanggol pa siya, para bang sinusubukang buuin muli ang mga panahong nawala. Si Kado ang kalabaw ay naninirahan pa rin malapit sa klarerang iyon. Matanda na, mas mabagal, ngunit may mga matang tila nakakita na ng higit pa kaysa sa maraming tao.
Isang araw, dinala ni Micaela si Ramon doon. Tiningnan sila ng hayop, saka yumuko at muling kumain ng damo. Lumuhod si Ramon sa lupa, ni hindi niya alam kung bakit. Ipinatong lang ni Micaela ang kamay sa kanyang balikat. Hindi niya sinabi na pinapatawad niya ito, pero hindi rin niya siya pinalayas. Minsan katahimikan na lang ang natitira sa pagitan ng pagkakamali at muling pagsisimula. Dahan-dahan, binuo muli ni Ramon ang ugnayan nila ni Micaela, hindi sa pamamagitan ng mga regalo, kundi ng presensya. Siya ang naghahatid sa eskwela, naghihintay sa labas, at tumutulong sa mga takdang aralin. Hindi na siya muling nagsuot ng Amerikana. Hindi na rin muling binanggit ang negosyo. Ang bago niyang trabaho ay simpleng tagapaglinis ng sentrong pampamayanan. Paminsan-minsan may nakakakilala sa kanya at bumubulong. Ngumiti lang siya. Ang lalaking iniwan ng sariling anak ay wala na. Ang natira ay isang taong araw-araw ay sinusubukang itama kahit kaunti ang malaking pagkakamaling nagawa. Sa ikalabindalawang kaarawan ni Micaela, nagtipon ang buong komunidad sa Clarera. Mayroong bibingka, tugtugan at tawanan. Nasa gilid lang si Ramon, abalang nagsasalin ng pagkain. Kumuha si Micaela ng isang piraso ng cake at lumapit sa kanya. "Gusto mo?" tanong niya. Nag-alinlangan si Ramon pero kinuha iyon. Umupo sila sa lupa malapit kay Kado na natutulog ng nakatagilid, parang isang matandang tagapagbantay. "Minsan natatakot pa rin ako," bulong ni Micaela. "Ako rin," sagot ni Ramon. At sa kauna-unahang pagkakataon sabay silang tumawa, hindi bilang ama at anak, kundi bilang dalawang nilalang na parehong nakaligtas. Ang kwento nina Micaela at Kado ay naging aklat sa paaralan. At kahit marami ang tumingin kay Kado bilang bayani, ang totoo'y siya lamang ang simula. Ang tunay na himala ay ang nangyari pagkatapos, ang pagkakataong muling magbuo kahit parang wala ng pag-asa. Dahil minsan, ang puso ng isang kalabaw ang nagpapaalala sa tao ng isang bagay na madalas nilang makalimutan, na ang magmahal ay ang manatili kahit mas madali na sanang tumalikod. Minsan ang pinakadakilang mga kilos ng pagiging makatao ay nagmumula sa mga nilalang na hindi nagsasalita ng ating wika, walang apelyido at walang alam sa mana o kontrata. Isang kalabaw sa kanyang katahimikan ang nagturo ng bagay na kinalimutan na ng maraming tao, na ang presensya ay mas mahalaga kaysa sa mga pangako at ang pagiging kasama ng isang tao sa tamang sandali ay maaaring magligtas hindi lamang ng buhay kundi ng kaluluwa. Si Ramon ay may lahat man maliban sa tapang na magmahal. Si Micaela ay halos nawalan ng lahat, maliban sa lakas para magsimulang muli.
Sa pagitan nila, hinukay ng panahon ang isang bangin na tanging taos-pusong pagsisisi lamang ang nakatawid. At kahit ganoon, hindi naging madali ang kapatawaran. Dahil ang magpatawad ay hindi paglimot, ni pagtanggap sa mali bilang tama, kundi marahil ang pagpiling huwag dalhin ang bigat ng ayaw ayusin ng iba. Ngunit kapag ang isang tao ay tunay na nagsisikap araw-araw, marahil ay karapat-dapat siya sa higit pa sa katahimikan. Ang kwentong ito ay tungkol sa pagkukulang, oo. Ngunit higit pa roon, ito'y tungkol sa muling pagkakaugnay, sa hindi pagsuko, sa kung anong maaring mamulaklak, kahit sa pinakamasugat na lupa. At higit sa lahat, isa itong banayad na paalala. Minsan ang pinakasimpleng kilos, gaya ng paghiga sa tabi ng isang taong may sakit, ay maaaring maging unang hakbang para baguhin ang lahat. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa mga komento at ibahagi mo sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi mo mamiss ang susunod na mga kwento. Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.